Hello, kumusta? Ako si Miguel at ito yung Comprehensible Tagalog Podcast. Ngayon yung tema natin, yung tungkol sa mga pamahiin sa Pilipinas. At itong mga pamahiin, sa tingin ko may mga Pilipino pa rin na naniniwala sa pamahiin, sa mga pamahiin na to. At syempre kahit na yung Pilipinas ay sinakop ng iba't ibang bansa at merong malaking mga impluwensya ngayon yung iba't ibang bansa sa tradisyon sa Pilipinas, sa kultura ng Pilipinas, yung kasaysayan bago pa dumating yung mga mananakop, bago pa dumating yung mga Espanyol, meron ng mga uh, mga pamahiin, meron ng mga kwento, meron ng sariling karanasan yung mga mga Pilipino noong panahon na yon. Dahil yung yung pre-colonial na Pilipinas ay animist sila. Ibig sabihin, sumasamba sila ng mga bagay, ng mga walang buhay na bagay, at may iba't ibang Diyos sila, ganun. Meron ding impluwensya ng mga ibang relihiyon, tulad ng Hinduism, ng Buddhism, at Taoism. Kasi, yun, malapit sa China. May connection tayo sa China, sa Hapon. Pero, ngayon, magbabanggit ako ng mga iba't ibang pamahiin na pinaniniwalaan pa din ng ibang mga Pilipino. So, una yung mga duwende at yung sisisihin yung duwende sa mga nawawalang gamit mo. So, yun ang unang pamahiin. Yung sinisisi yung mga duwende sa mga nawawalang gamit mo. So, yung dati, o hanggang ngayon, yung may mga tao naniniwala sa duwende, yung mga elves. At pinaniniwalaan ng iba na may mga mabait na duwende, meron ding mga hindi mabait na duwende. At yung ibang mga duwende, kumukuha ng mga gamit mo kapag nawala yung mga gamit mo. Pero syempre <laughs> pwedeng, pwedeng dahilan lang to. Pwedeng excuse lang kung kapag nawala yung gamit mo at ayaw mong magpaliwanag sa nanay mo, pwede mong sisihin yung duwende. Pero <laughs> malamang hindi kasalanan ng duwende kung bakit nawala yung medyas mo.
Susunod naman yung kailangan maging maingat sa bata o sa sanggol. Kung natutuwa ka sa sanggol, kailangan maging maingat. Hindi pwedeng sobrang maging excited kapag cute yung sanggol. Kasi meron yung salitang usog o yung bate. Usog o bate. Ibig sabihin yun yung kapag yung enerhiya mo sobrang lakas, tapos kakausapin mo yung sanggol o makikipag-interact ka sa sanggol, parang magiging uncom- hindi komportable yung sanggol dahil sobrang malakas yung enerhiya mo. Kaya minsan sa probinsya, bago magpakita ng malakas na enerhiya yung mga tao sa mga bata, sinasabi nila yung puwera usog, puwera usog. Ibig sabihin, walang usog. Yung puwera galing sa Espanyol na afuera, sa labas. So, yun yung parang pang-counter ng mga matatanda bago makipag-interact sa bata. Parang puwera usog sa mga bata o sa mga sanggol. Susunod naman, yung respeto sa mga sa mga bagay sa kalikasan. Halimbawa, yung mga bagay sa kalikasan tulad ng mga puno, lalo na yung punong balete. Yung punong balete, isang klase ng puno. Maraming <laughs> mga pamahiin tungkol sa punong balete. At yung mga anthill, so yung mga bahay ng langgam. So kapag naglalakad sa gubat, tapos may anthill o mayroong mga puno ng balete, magsasabi kami na tabi-tabi po. Parang humihingi ka ng permiso. Kasi baka may mga, may mga creature na nakatira sa mga puno, may mga creature na nakatira sa mga anthills. So parang tabi-tabi po. Humihingi ka ng permiso o pinapaalam mo na o nandito ako, dadaan ako. Um, yun, para hindi sila magulat. <laughs> So parang nagbibigay ka ng respeto. Susunod naman yung pamahiin na pagkain ng pansit sa mga selebrasyon, sa kaarawan, lalo na. Kasi yung pansit, yan, yung representasyon na yun, yung mahabang buhay. Kasi yung pansit, yung noodle ng pansit, di ba, mahaba. So parang, kung di ako nagkakamali, isa itong paniniwala din sa, sa China. So sa tingin ko, nakuha namin ito sa China. Kasi yung pansit, Kung di ako nagkakamali, <laughs> galing sa China. At yun, kaya kapag kaarawan, merong pansit para mahaba yung buhay ng merong kaarawan. Susunod naman yung, yung magkapatid sa isang pamilya, hindi dapat magpakasal sa parehong taon. At ito yung pamahiin na tinatawag na sukob. Sukob. Ibig sabihin, uh, malas. So, malas kung ikaw at yung kapatid mo magpapakasal sa parehong taon. At pwede din magresulta sa kamatayan ng isang kapamilya. Mm-hmm. So grabe, nakakatakot to. So isang pamahiin yun. At meron mga sikat na pelikula tungkol dito. At isa pa tungkol din sa kasal, yung dapat hindi isukat ng babae na ikakasal yung wedding dress niya bago yung araw ng kasal. Kasi malas yun. Isa pa, ito ginagamit pa rin namin yung phrase na to. So tungkol to sa pamahiin na kung pupunta ka sa bahay ng isang tao, kung kakatok ka sa pintuan, sasabihin mo, tao po, tao po. At ito yung pamahiin na para malaman nung host, malaman ng tao sa loob ng bahay na tao, na tao ka. Kaya sasabihin mo sa sa pinto, kakatok ka, tao po, tao po. So, yun daw yung pamahiin na para malaman nung, nung may-ari ng bahay na tao yung nasa labas ng bahay niya at hindi halimaw, hindi duwende, hindi aswang, pero tao. At isa pa na yung tungkol naman sa pagpag. So kung pupunta ka sa isang isang lamay, so kung may patay, kailangan hindi ka pupunta diretso sa bahay. Kailangan mong magpagpag. Pagpag yung verb na parang shake off, to shake off something. Kailangan mong magpagpag para hindi hindi ka malasin, para swerte ka, or para hindi mo dalhin yung malas sa bahay mo. At yung huli, so huli na to, yung kapag kumakain kayo sabay-sabay sa isang mesa at merong umalis, <laughs> Yung plato, kailangan daw ikutin. So, kailangan ikutin yung plato para, so kapag umalis yung isang tao, habang kumakain pa yung mga tao sa uh, mesa, may, kapag may umalis, kailangan ikutin yung plato para maging safe, maging ligtas yung biyahe ng umalis na tao. So, isang yung, isa yung pamahiin sa pagkain, sa hapagkainan. At ganun din kapag may kumakain pa, hindi dapat tanggalin yung mga plato. Kasi hindi pa tapos kumain at kung ginawa yon, magiging malungkot daw yung huling tao na kumakain sa mesa. So, dalawang pamahiin yon sa kapag kumakain. Kapag may umalis, kailangan ikutin yung mga plato. At habang kumakain, hindi pwedeng linisin yung mesa. Hindi pwedeng tanggalin yung mga plato, yung mga kutsara, tinidor, hanggat hindi pa tapos kumain lahat. So, yun lang ibang mga pamahiin. Uh, ako hindi ako naniniwala sa mga pamahiin. Pero narinig ko yung mga to sa mga sa lola ko, sa mga kamag-anak ko. At alam ko yung iba, naniniwala pa din sa ganito. So, yun lang. Salamat sa oras nyo. Merong Patreon kung gusto nyo suportahan tong podcast. May transcript. Salamat at paalam.